Ayan guys, diligan lang natin siya dahil na-harvest na natin yung buhaghag dyan sa taas para may moisture ulit yung ating mga vermiworms dyan. Medyo nakumpak na kasi siya guys. So maganda din sana kapag makuha natin siya, ma-cultivate sana, no? So ayan, medyo basahin natin kasi matagal natin hindi ito na nadiligan. Baka dry na yung sa ilalim niya. Mabilis lang guys magpa-decompose pag ano, may vermiworms tayo. Ito nangangalahati na oh. Hindi pa ulit tayo nakagawa ulit, gagawa ulit ng bago guys.